So what's up mga kabakyard? It's me again, Bhoknoys Vlog. Sana okay lang po kayo dyan. So for today's video mga kabakyard is uh, papakita ko po sa inyo yung ating ginagamit na vitamin sa ating mga alagang uh, cockerels, yung ating three months old na mga kanawayon. So bago tayo pumunta sa ating video mga kabakyard, nais ko lang pong kayong anyayahan sa aking YouTube channel. Yan, paki-subscribe na lang po. Bhoknoys Vlog po. Click the subscribe button para updated kayo sa mga video na aking i-upload. So tara mga kabakyard, papakita ko sa inyo yung ginagamit kong vitamins sa ating mga cockerels. So let's go!
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
What's up mga kabakyard? Ito nga pala yung ating uh, kanawayon hatch na three months old. Yan. So kitang-kita nyo naman, napaka-healthy at napakapula nung mukha. So ano nga ba ang aking ginagamit na vitamins pa sa kanila para mapanatili, mapanatili natin masigla at mapula yung kanilang mukha? Yan o mga kabakyard oh. Yan. So ito nga pala yung ginagamit ko mga kabakyard na vitamin sa aking cockerels, yung multivitamins mga kabakyard. Yan. Yan po yung ginagamit ko. Tsaka yung calcium. Yan po mga kabakyard yung ginagamit ko. So mga kabakyard, paano nga ba gamitin ang ganitong vitamina para sa ating mga alagang cockerels or mga sisiw? So ako mga kabakyard is nagpapainom po ako nito, itong multivitamins. Uh, one month old ko po sila binibigyan ng ganito. Yan. One month, one month old, pag edad na po sila ng isang buwan, binibigyan ko na po sila ng multivitamins. So paano nga po, po ang tamang pagpainom? At syempre, pinapainom ko nga po pala to sa isang linggo is uh, tatlong beses lang po sa isang linggo. Yan. Alternate po sa isang linggo, tatlong beses. Uh, halimbawa, nagpapainom kayo ng Lunes. Oh. Laktawan nyo po ng Martes, tapos painom ulit Miyerkules, tapos laktaw Huwebes, painom ulit ng Biyernes. So sa sa next na sa susunod na dalawang araw, pahinga na po nun, pahinga po sila nun. So balik na naman po tayo sa Lunes. Yan. Lunes, Martes, sa uh, laktaw, Miyerkules, lak, painom, Huwebes, laktaw at Biyernes, painom. So yun lang po ang uh, diskarte ko dito. Kaya masigla po yung ating mga alagang cockerels, mga alagang sisiw. Yan, kitang-kita nyo naman po yung resulta. Pulang-pula yung mukha.
O, depende na po, po yan sa inyo kung uh, gagayahin nyo po yung aking uh, paraan po dito sa aking backyard. Kasi yun na nga po talaga yung ginagawa ko dito araw-araw. So, sa tagal ko na po nag-aalaga ng mga sisiw, yan, nakita nyo naman po talaga ang resulta ng mga kabakyard. Oh. So, siyempre yung ating calcium, yan. So, ang calcium nga pala ay binibigay ko lang po sa isang linggo ay isang beses lang po. Yan. Isang beses lang po to binibigay sa mga alaga kong uh, baby stag, yung three months. So, siyempre, binibigay ko nga po pala to sa, binibigay ko na rin po to sa kanila ng one month. Pag tuma tumapak na po sila ng one month old, binibigyan ko na po sila ng calcium. Yan. Isang beses lang po sa isang linggo. Hanggang umidad po sila ng three months. Yan. three months na po to sila. So pagdating ng four months, so syempre, papalitan na po natin ng vitamins. So ano nga ba ang ating ipapalit na vitamins sa kanila? So syempre yung, ito po yung, yan, B fifty po. Yan. B fifty, ang ibinibigay kong vitamins sa ating mga alagang cockerels pag umidad na po sila ng four months. Ito pong B fifty is mayroon pong B-complex, B-complex vitamins and minerals. Yan. Ito po yung ginagamit ko. So syempre, paano nga po ba binibigay ito? So isang isang tabletas po, yan. Syempre, hatiin po natin. Ganon ulit po. Alternate po ulit. Lunes, pagdating ng Martes, laktaw. Miyerkules, painom. Huwebes, laktaw. At Biyernes, painom. So, yun nga po ulit ang ating diskarte. Yan. So, ito po, pag mag-edad na po ng four months, papalitan na po natin ng B fifty. Yan. B fifty po. So, syempre, kailangan din po natin silang turukan. So, sa pagtuturok po, mga kabakyard is four months. Pwede na po natin turukan sila ng four months. Edad na po sila ng four months. Ang ituturok po din natin is yung, uh, wait lang po, kukunin ko lang po. So, syempre, yung ating ginagamit na panturok, mga kabakyard, is yung Belamyl po. Ayan, mga kabakyard, Belamyl. Yan.
Pag nag-edad po na sila ng uh, four months, tuturukan na po natin ng Belamyl. So ang Belamyl po is meron pong B, vitamin B complex liver extract. Yan. So pwedeng pwede na po to sa ating four months, four months old na mga baby stag. So nasa inyo po yan mga kabakyard, yung gagayahin nyo po yung pamamaraan ko dito. Ito po yung mga ginagamit ko dito. Yan. Yan po. So yan. Uh, calcium, multivitamins, B fifty, at Belamyl. So yan mga kabakyard. So sana po ay nagustuhan nyo po yung aking binigay na konting tips paano po mag-alaga ng uh, cockerels na baby stag, uh, one month to three months po. So next po natin na iba-vlog yung pag-aalaga rin po ng four months pataas po, kung ano po ang gagamitin natin sa kanila. So syempre nabanggit ko na po talaga, nabanggit ko na po yung ano B fifty dahil sa pag-edad po ng four months yung ating mga uh, baby stag, cockerels, yan, B fifty po ang ibibigay natin. So ayan, hanggang dito na lang po mga kabakyard. Sana po ay nagustuhan nyo po yung uh, binigay ko na konting tips po sa pag-aalaga po ng mga sisiw. So ayan, hanggang dito na lang po mga kabakyard. Ulit po, sa mga gusto po sumali ng ating parapol, ito po yung ating uh, papremyo, ipapasilip ko po sa inyo. Teka lang po mga kabakyard, kukunin ko lang. So ayan mga kabakyard, ito po yung uh, price natin sa ating parapol ngayong Mayo fifteen na darating. So ayan mga kabakyard, oh. Ito po yung ano, gold hatch po. Gold hatch. Ayan po, kitang-kita nyo naman po. Ayan. fifty fifty po siya. Gold sweater po ang tatay. Ang nanay po is hatch. Pure hatch. Ayan po. fifty fifty po yan. So, ano pang hinihintay nyo mga kabakyard? Eh, para po makasali po yung iba, yung video na to, pakishare na lang po. Siyempre, ipopost ko rin po to sa Facebook. Pakishare na lang din po at mag-like po at mag-comment na lang din po kayo na naka gusto nyo sumali. Mag-comment na lang po kayo sa video na to. So, ayan mga kabakyard. Ayun ulit po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe at nakapollow sa ating Facebook, Facebook page at YouTube channel, Bhoknoys Vlog po. Ayan po. Paki-click na lang po ang subscribe button at paki-follow na rin po. So, syempre, huwag niyo rin pong kalimutan i-share ang video. So, hanggang dito na lang po mga kabakyard. Maraming salamat. Day, maraming salamat.